Bali, bumili nga pala ako ng green screen. Ilalagay ko dun sa ano, sa mga sisiw, mga kanoypi. Sa flooring niya, yung tapakan nila. Para hindi sila mahulog. Yan, bumili na rin ako ng ulam namin pananghalian, tapos pagkain ng sisiw. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Araw ng Lunes. At araw din ng pasukan ng mga estudyante. Mga elementary hanggang high school. So yung college, ah, siguro may pasok na rin yung iba. Yung iba wala pa talaga. So yan. Sana makarami na naman tayo ngayong araw mga kanoypi dahil nadagdagan na naman yung pasahero natin. May elementary at high school na mga estudyante. So pinapainit ko na lang yung makina ni Mia nang makalabas na tayo agad mga kanoypi. Bali six twenty-one na ng umaga. Maaga tayong lalabas ngayon dahil ano, araw ng pasukan nga. No. Buksan ko na lang yung gate mga kanoypi nang makalabas na tayo. Ayan si Mia. Basa yung bubungan niya mga kanoypi. Hindi ko siya nakubaran kagabi. Hamog. Buksan natin tong gate. Ayan mga kanoypi. Tara, labas na tayo. Kaya kaya madam.
Ako kuya.
When?
Ano ba yung dahil sa
Doon ka rin nag-aaral. Kalinawad.
Yan na ba lahat? Hindi, nakatato ko takbo. Umagasama lang di pangit, kuya.
Banger nga ata eh.
Dani, di kanya damanang ko.
Ah.
Lalagay dito mababa.
Sil ay, si Lyra!
Hindi kasi
Oh, sige, okay na manong.
Ano natay?
Well, okay na.
Sitio Awa. Don Valentin.
Aga-aga. Manong Lino! Thank you.
Sige.
Thank you, kuya.
Sige, madam.
Oy! Tulong kayo dito!
Ay, hello. Ay, tulungan nyo nga.
Sandal!
Try mo muna ba? Maglalag. Oh, bakit?
Ayan mga kanoypi. Nakapaghatid tayo dito sa ano, Sitio Awad. Kumita tayo ng eighty pesos mga kanoypi. Binamano natin. Ayos. May eighty pesos na tayo agad. Ayan, kargahin natin sila rin yan, Bentong. Pasok na sila ng school. Oy, Budong. Naka-lipstick ka pa, Budong ah.
Ah, kasata, natural.
Natural.
One. Natural, walang halong chemical.
Okay. Wala pala si Bentong doon mga kanoypi. Si Budong pala, si Joaquin. Si Rinyan. Tara. Saan ka?
Munisipyo, kuya? Papakulong na daw. Wag.
D- dito lang sa likod. Or sa taas.
Sige.
Kala ko di ka sasakay.
Munisipyo po.
Sa luma.
Ah, po, sa lupa.
Saan dito?
Ay, sa gilid na lang, kuya, kung saan pwede.
Ah, sige.
Magkano ho?
trenta lang.
Ba?
trenta.
Bago pa yung malita mo ata.
Ay, ganun nga lang yan.
<laughs> Alak sa'yo.
Forty mo na, kuya. Ikaw naman.
Thank you.
Salamat.
Ayan mga kanoypi. Natid na naman natin yung pasahero natin. Galing E G L. Ang dami namin doon. Kukunti pa lang siguro yung ano, pumasok ng mga estudyante ngayon. Ang dami naming nakapila na tricycle doon. <laughs> Pero tsatsagay na naman natin ngayong araw mga kanoypi. Para kumita tayo ng maayos-ayos.
Iya, bayawan.
Sige mga bayawas.
Salamat po.
Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng fifty pesos ulit. Ayan, fifty pesos. Munisipyo. Ayan mga kanoypi. Binigyan naman tayo ng fifty pesos. Thank you. Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo at mag-almusal. Bali, bumili nga pala ako ng green screen. Ilalagay ko dun sa ano, sa mga sisiw mga kanoypi.
Sa flooring niya, yung tapakan nila. Para hindi sila mahulog. Ayan, bumili na rin ako ng ulam namin pananghalian, tapos pagkain ng sisiw. Ayan mga kanoypi, bali nailagay ko na pala yung ano, yung green na screen kanina na binili ko sa bayan. So nandito na. Nilagay ko na dito sa kulungan ng maliliit na manok. Ayan. Ayan na. Bali may anim na piraso na ano, na lalaking sisiw mga kanoypi. Ayan. Yung malalaki yung palong na agad. Anim na piraso mga kanoypi. So siguro hindi nila nakita nung ano, nagsisigrigit sila ng lalaki sa babae. Kasi maliliit pa talaga. So naihalo siguro yon mga kanoypi. Bali forty-four pieces itong sisiw ko na to. Yung mga manok na yan. Uh, minus six, thirty-eight na lang mga kanoypi yung mangingitlog niya. So palakihin na rin natin yung mga lalaki na yan. At ulamin na lang pag ano, malalaki na sila. No? Or magpa-breed tayo sa mga decal white din na babae. I-breed natin para ano, makapagparami din, di ba? Subukan natin yung ganun mga kanoypi. Pero sabi nila, uh, mas marami pa rin yung ano, lalaki na naiproproduce ng ganyan. Pero malay natin, di ba? Makapag-produce tayo ng ano, ng mga babae. Di malaking dagdag yon sa mga manok. Bali dito, tapos na rin ako na ano, mga kanoypi, nakapagpakain sa kanila. Nagbigay na rin ako ng inumin nila, bago na yung inumin nila. Ayan. Yung iba, ah, kompleto na yung itlog nila. Yung iba kulang pa. Ayan. Bali, yung nag-order sa akin, ah, isang tray kay Dan Scott, tapos apat na tray kay Ate Barbara, yung asawa ni Kuya Bear, ah, nasa New York. Ayan. Di-deliver natin yan dito sa ano, sa Pozorrubio kay Kuya Milo. Tapos uh, nag-order din yung kapatid ko na si Ate Mili ng tatlong tray na itlog. Tapos yung mga susunod dito sa may ano, sa may Eurotex, may nag-order diyan na dalawa. So marami pa yung pa-order natin at isa pa, isang tray pa doon sa ano, sa isang tricycle driver na kasama ko doon sa paradahan.
Yung hinahatiran natin dyan sa may likod ng Matutinas mga kanoypi. So maraming naka-standby na ano, na pa-order nating itlog. Ayan. Buti na lang talaga may mga suki tayo na ano, na pinagbibigyan ng itlog, di ba? Malaking tulong to sa pamilya ko mga kanoypi. Itong kinikita ko dito sa ano, mga itlog ng aking alagang manok. Kaya yan, dagdag income din to. Minsan pag nagsushort yung ano, yung kinikita ko sa pamamasada, uh, yung itlog ng napagbintahan, doon ako kumukuha ng ano, ng pera namin mga kanoypi, pang allowance. Ganyan talaga. Bali, sakada natin tong ano, uh, limang case na malalaki mga kanoypi. Ayan. Wala nang paninda si misis. May tubig pa. Ayan, tama na muna tong tatlo. Balikan na lang natin. Bali, dalawa pang malalaki na matitira. Tapos isang maliit. Yan yung isasakada ko ngayon. Ayan mga kanoypi, punta na tayo ng Kamanang para isakada to. Grabe, sobrang init. Ha. Ayan mga kanoypi, kumpleto na lahat yung ano, sinakada ko. Ay, grabe. Buti na lang meron lahat. Kapagod. Ayan mga kanoypi, ihatid na natin to sa bahay dahil ano, may pasahero pa tayong nag-aantay. Ayan.
Hatid natin sa bahay ito. Kasi inaantay ako ng ano, ng asawa ng kapatid ko. <laughs> Hirap kasi mga kanoypi yung daan natin ngayon. Ayan, mabato. Pero okay lang yan. Nakikidan lang tayo eh. <laughs> Oh. Ayan mga kanoypi. Nagpalit ako ng damit ko dahil sobrang basa na. Ay. Grabe. Kakahingal. <laughs> Pero ayos lang yan. Lahat ng pagod natin, inaalay ko sa pamilya ko yan. Kaya ayos lang na mapagod mga kanoypi. Tara na mga kanoypi. Nag-aantay na yung pasahero natin.
Nagpagkar na abono. May tulad tayo, may babang suda.
Diyan nga banda.
Samson. Walang.
Pagbaba nyo nang.
Taje, C B Molden.
Ah, sige mo.
Tapos, message kan to damdaman mo. Dahil kami niya.
Ah, sige.
Hello. Abang pala nagkikwa, abuto na ni
Thank you.
Uy.
Among. Nanay, lutang na kita pintudadan. Ini ko ah, di taga San Vicente. Ang dali lang ko ata, tapi na kaya naman gas. Yeah.
Natamot suna na eh. <laughs> Ay, magkakarga tayo ng abono mga kanoypi.
Tan, awan.
Ha?
Awan ka na jabon.
Awan?
Awan tayo kami. Kita man nga eh. Sa sa litro tim pagatang me.
Oo.
Pagkagudwa lit tagkagudwa litro lang ginatang daman eh. Sige, mano mano lang.
Thank you. Ayan mga kanoypi, bali hindi kami nakapagkarga ng abono. Sabi niya kanina magkakarga ng abono na dalawa. Kaso wala daw, walang tinda doon sa bayan, naubusan. Kaya hindi kami nakakuha. Ayan mga kanoypi, nagbabalik na naman si Kanoypi. At dito sa shoutout natin sa last portion. So sa nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Sir Edgar Flores ng Germany. Ayan, shoutout sir. Shoutout kay Uncle Felipe Santiago at kay Uncle Stevie Doc Santiago ng Bitis, Pampanga. Ayan, shoutout. Shoutout kay Sir Leo Digario Versosa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ralph Lauren from S F, California at sa kanyang kaibigan. Shoutout kay Sir Francisco Ladia from San Nicolas, Pangasinan. Ayan, shoutout sa inyong dalawa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Nanay Nida Getens from London. Greetings from M three G two Vlog. Ayan, shoutout sa inyo dyan sa London. Shoutout na rin mga kanoypi kay M J Barcelona T V. Shoutout sir. Shoutout kay Rodolfo Borge Albiado. Shoutout kay Ronald Tijada. At syempre shoutout na rin kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York.
Shoutout na rin mga kanoypi kay Ate Linda Valdez Vizcaino at kay Kuya Mon Vizcaino from Canada. So dyan na naman nagtatapos ang ating shoutout mga kanoypi. Sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi para sa susunod na vlog or sa next vlog, masya-shoutout natin yung pangalan nyo. So thank you so much mga kanoypi. At kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.